Hi guys! Good morning! Happy Thursday! Time check, it is 7:55 ng umaga. As you can see and can tell, hindi tayo naka-scrub suit dahil wala tayong work today. Medyo mahina ang ating caseload. So, naihatid na natin ang mga bata sa school. Si Daddy naman ay merong full day worth ng trabaho. Hindi pa tayo nakakapag-almusal. Ininit ko lang yung aking black coffee. Ang ating namang breakfast ngayon ay 2 piraso ng pork floss hopia from Eng Bee Tin na pinadala ng aking kapatid from Pilipinas. So magbe-breakfast lang tayo. Kagabi guys, medyo masama yung pakiramdam natin. Siguro dahil nagpapalit na rin yung weather, malamig na dito. Uminom tayo ng gamot and then maaga tayong natulog dahil masakit yung ulo ko. Tsaka parang masakit yung buong katawan ko. Anyway, sabi ni Daddy ay magpahinga na lang daw muna tayo dahil wala nga akong work ngayon. Bukas meron tayong trabaho. Ang ginagawa ko kasi guys, kapag kunwari isa lang or dalawa lang yung pasyente natin for the day, sinusubukan na nating i-move yan sa ibang araw. Pupunuin ko na yung ating day tomorrow para hindi na tayo lalabas today, tas bukas ulit. So gagawin natin tomorrow ang ating busy day. Kaya meron tayong time magpahinga. Kumain lang tayo ng breakfast and then siguro magpapahinga lang ako ng konti. Pero kailangan ko ring linisin yung ating mga guinea pigs. Ngayon guys ay Thursday, trash collection. So hindi natin nalinis yan kahapon dahil nagtrabaho nga ako. And then medyo masama nga yung ating pakiramdam. Hindi naman, wala tayong lagnat, pero yun nga, sa pagpapalit ng klima dahil malamig na nga. So ito na yung time ng papasok yung maraming flu cases. So sisiguraduhin natin guys na makakuha tayo ng bonggang-bonggang rest kapag kaya ng katawan natin. Pag may pagkakataon, magpahinga rin tayo. Importante yan, especially sa ating mga nanay. Katulad ng sinabi ko sa mga nakaraang vlog ko, importante sa akin na malinis yung ating kapaligiran, yung mga kabahayan. Pero ngayon guys, dahil malinis naman siya at wala tayong kailangan gawin, magpahinga tayo ng bonggang-bongga dahil bukas ay meron tayong full day worth of work. Ayan guys, update muna natin ang ating calendar. Medyo gloomy ang panahon. Ayan na ang ating guinea pigs. Hindi ko pa nalilinis yung kanilang cage. Dahil nga trash collection, subukan nating linisin yan para maitapon na natin ang kanilang mga beddings. Eto na ang ating... <clears throat> Eto na guys, nabuksan na natin ang ating curtain para papasukin natin si Haring Araw. So dito tayo sa dining room. Ito ang swim bag ni Bunso. Everyday ang kanyang practice. So kahapon, hinatid siya ni Daddy sa kanyang swim practice. Nakarating sila guys siguro mga 9:15 na ng gabi. Tapos si ate naman ay may away game. Binalikan yata siya ni daddy or sinundo siya sa kanyang school around 11 p.m. So, ayan ang kanyang mga swim jammers. Iba-ibang kulay yan, guys. So, marami tayong binibiling jammers kasi, guys, kapag naano to sa nababad sa chlorine, mabilis siyang numipis. So, dahil ang ating swimmer naman ay deserve naman niya yan. Pwede naman na isang o dalawang piraso lang. Pero bumili tayo ng ilang piraso para hindi siya kagad maluma. Tsaka nabili din natin yan syempre on sale. Okay guys, kumain na tayo. Pasensya na sa ating buhok. Wala tayong ganda ngayon. Nakataas pa ang ating hair. Ito na ang ating black coffee. Si Daddy pa ang nagbrew niyan. Nag-heat up din ako ng dalawang pirasong pork floss hopia from Eng Bee Tin. Finreeze ko lang to guys. So ayan, meron pa tayong ilang piraso. Meron din tayong Eng Bee Tin pandan and ube hopia sa ating freezer. So ito guys, nung na-receive ko yung package, nilagay ko kagad dito sa freezer. Tapos, pag gusto ko lang kumain, nagde-defrost lang tayo ng pa ilan-ilang piraso. So to since na-receive ko guys, hindi ko pa to nakakain. Ngayon ko lang siya titikman ulit. Na-miss ko tong pork floss hopia na to dahil napakasarap talaga. Ito na ang ating mga kamatis. Tapos guys, malamig na talaga at talagang taglagas na. Papakita ko sa inyo ang ating upper deck. Ano din ngayon guys, maulan. Tingnan niyo yan. Tingnan niyo yung mga yan, kakalatan. So, ang ating siling labuyo na binigay ng ating neighbor, ipapasok ko ito mamaya dahil marami na tayong pulang mga sili na ready for harvest. So, tingnan niyo yan. Ayan, meron pa tayong dalawang kamatis doon. Yung kulay pink na flower na yun guys, ayun ay ipapasok natin sa loob ng bahay. Yan ay geranium. Pati na din yung ating cordyline spikes. Ang ating namang elephant ear ay ipapasok ko din dahil sayang naman yan ay tutubo pa rin next year. Pati ang ating trio planter kung saan meron tayong hibiscus or gumamela, mandevilla, and birds of paradise. Okay guys, kain na tayo. <clears throat> 8 o'clock. Hindi naman masakit yung lalamunan ko, pero basta parang ganito. Nag-iiba talaga yung klima, kaya yung panahon, yung katawan din natin ay nag-a-adjust. Okay guys, yan lang muna for today's video. Magva-vlog pa rin tayo mamaya syempre. Magluluto ako ng ating dinner for tonight. Nag-defrost na ako ng chicken and beef and pork. So ito na guys, hinugasan ko na ang ating saingan or yung rice cooker. Meron na tayong jasmine rice dyan. Dito naman sa ating sink, meron tayong dinedefrost na thinly sliced na chicken breast. At syempre pa, dahil tayo ay bargain hunter, yan ay nabili natin sa halagang 344. Ang presyo nito guys, originally 820. Pansinin niyo na malaki pa ang ating savings. Mas malaki pa ang na-save ko kaysa sa binayaran natin sa ating chicken. So, ganyan tayo mag-grocery. Ganyan ako mag-budget ng ating monthly gasto sa pagkain. Kapag meron tayong chance na makakuha ng sale items, talagang kinukuha natin yan at ginagrab ang opportunity. At dahil ito naman ay naka-freezer, okay na okay pa din yan. Tingnan niyo yung karne, guys. So, ito guys, sell by 9/6. So, nabili ko to noong September 6. Ngayon guys ay September 26 na. So, 20 days ago, nakuha natin to. Hindi naman siya maitim dahil naka-freeze yan kaagad. Maliban pa dyan guys, nag-defrost din ako ng beef. Ito naman ay baka. Same din, nabili natin to on sale. Ang regular price niyan ay 841, which nabili natin noong August. At naka-freeze kaagad yan, diretso freezer yan. Hindi ko na nga natanggal guys sa packaging. So nakuha natin tong stew meat na to for 50% off. Originally kasi guys, ang price ay 424 per pound. Binayaran lang natin ay 420. So ayan guys, ganyan tayo mamili ng pagkain. Meron din tayo ditong pork cubes or pang chop suey. Nakabili kasi ako ng malaking slab guys ng baboy. So ito guys, nilagay ko sa Ziploc noong September 19. So ito ay last week lang. Kung nagtataka kayo bakit nag-defrost tayo ng maraming karne, dahil bukas ay meron tayong work, magluluto na tayo ng tatlong potahe. Chicken, beef, and pork. So mamaya siguro, pagsundo ko kay ate, pupunta na ako sa tindahan para bumili ng gulay. Parang gusto ko siyang gawing chop suey. So chop suey for today. Ang atin namang chicken ay pwede natin gawing pork, chicken tocino at pwede rin tayo gumawa ng beef teriyaki. Okay guys, yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising with your family is a blessing.